Si Bro Rene, oh. Punta kami ng Batha. Saan tayo dito? Pronto muna?
Silip muna tayo doon.
Oo. Baka makita naman si Kuya dyan. Baka makita mo naman si Kuya. Ayan na nga, oh. Kuya! Uy, busy ah. <laughs> Ano na? Ano na Pinas misis mo ah? Ano na Pinas?
Oo, nakauwi na nga.
Oo nga, kita ko. <laughs> Ikaw?
Ay, iwan pa rin.
Mga katapusan.
<laughs>
Katapusan lang.
Ng taon.
Nagpunta na ako polo eh. Maraming gusto mo ako, marami na yung ayaw mo ako. Oh, mahal-mahal na raw ano, kamatis daw, isang piraso
Oh?
Mahal daw bilihin.
Ngayon pa summer eh.
Ano, sige, doon muna kami sa taas.
Yung Facebook ko?
Tinatanggihan mo si ate, bro.
Ha?
<laughs> Tinatanggihan mo si ate, oh. Ah, nandito kami.
Eh, sabi ko meron eh.
<laughs> Ano pala to?
Talimahan eh.
Ah.
Nag-open na kayo dyan.
Ba't may ano, may Rizal?
Baka Rizal Banking Corporation yan. Kaya, nagtipid na sila, Xerox na eh. Oh. <laughs> Hindi na original.
Hindi na original. Amoy isda dito, no? Amoy isda. Dan ka ba mo Makati?
Diyan.
Powerbank? Mayroon pala dyan?
Huh? Kaso wala.
Wala si parin Joey. Kami-kami lang. <laughs> Antok. Antok pa yung mga pig. Ay.
Hello, how are you?
Good. Dito na yung tropa, oh.
Uy, dito pala. Dito pala sila, uy.
Dito pala yung dalawang ano ah.
Bastos! Bastos kayo, bastos, bastos.
Bakit naka-day off kayo? Day off kayo ah.
Bakit ayaw mo?
Oo nga, maganda nga eh. Minsan kasi wala.
Ayaw mo kami
Minsan wala kayo ah.
Ha? Hi guys, what's out? Kasama ko si Mahal Kita, oh. Ang leader ng Pronto. Aray ko! <laughs> Tara! Ha? Ano? Punta kami ng Dimas Gold. Bibili kami ng gold. Bilhin mo ako ng gold.
Ha?
Bilhan mo ako ng gold.
Hindi ka makabili sa akin eh.
Bilhan mo ko ah.
Balik kita dyan, makita mo. Bilhan mo ako. Hindi ako bibili sa'yo.
Ha? Iba na ngayon, yung babae na nang libre. Ah. Ano? Ano? Busy naman sa pa-chat eh. Busy ka naman sa kachat eh. Sino kachat mo? <laughs> Sino kachat mo?
Jowa ko kachat ko.
Si Habibi? Sana all may jowa. Sana all may jowa.
Hello, fans.
Hi, Pans. <laughs> Sana all.
Tapos, eh, ang mahal ng bag ko. Sila mag-grocery pala, hindi ako. Maiwan man din ito sa kwarto, no?
Saan na si Habibi? Habibi, come to Dubai.
Wala na mga amoy dyan, huwag nang mabanguhan.
Cash kayo na?
Trinidad.
May kabayan kaya doon eh.
Wala nang, wala. Ate, huwag na pabanguhan, wala nang amoy.
Wala, kabayan ng Manila, di Bicol lang pala. Taga Bicol lang. Saan exit kayo?
Ayun.
Malayo. Exit 32. Exit 32 kami.
Kasi pawala na, kaya pinamimigay nila.
Malapit lang pag may taxi.
Ah, saan galing?
Ha? Yung malayo yung sa Jeddah, malayo man.
Kumanta na! Kumanta na kayo ba?
Mabango, makamot, no?
May kanta naman.
Punta tayo doon.
Kahit mali ang puso.
Saan kayo punta?
Mahirap naman yan kahit mali ang puso. Ito yung talaga to, maganda talaga to, kasama ko.
Kape
Ayaw mo naman
Kape!
Yun o.
Mas mabuti pa yung maadik sa kape kaysa maadik sa babae.
<laughs> Oo nga, maganda yung laging kape.
Oo. Nagkakape ako, dalawang kutsara, walang asukal. Isang taon na ako.
Kasi mag, ano kami ng
Kasi unang-una,
Oo, pwede naman yun. Basta may
Mr. Henry.
Don't
Don't forget, subscribe to my channel, Mr. Henry Small YouTuber. Also my account, FB, Mr. Henry Vlog. Bye-bye. Hi guys, magandang gabi. Gabi na dito, 6:55. Ayan na. May ihatid kami ng tinapay galing sa aming followers. Si Robbie Garfisa.
Mega love shout out, Rob Robs. 8 minutes na lang. Dadating na kami sa iyang location. Ayan, naka-google kami oh. Saan pa doon? Nandito kami sa Diriyah, ano to? King Abdulaziz?
Ano to, Ring Road.
Ring Road ng ano?
West Ring Road.
West Ring Road. Papuntang
Exit 1.
Exit 1, oo, Diriyah. Ayan. Nandito na yung ano, yung kulay green na.
Ano dyan sa landmark ng King Salman Compound. Ayan siya.
Ayan, yung bilog-bilog na yan.
Ayan. Ayan ang landmark. Pag nakita nyo, nasa ano ka na. Papunta ka ng Wadi Laban.
Walidaban, ah. Ayan ang green na bilog, oh. Ayan, driver. Chef Rene. Uuwi na.
Shout out guys!
Hindi pa makakauwi,
<laughs> Walang eroplano.
wala pang eroplano. Traffic. 7 minutes.
Lapit lang oh.
Lapit lang pala dito eh, no. Kung nagkimpahad tayo, daming ikot-ikot.
Yeah. Oo.
No.
Hindi naman, diretso lang. Kaya lang, mas madaming sasakyan doon.
Oh, kasi dito tayo tinuro eh. 7 minutes lang guys. Punta kami kay Robbie.
Camera. Baba mo yan, konti.
Alin?
Yan, baba mo yan. Yung camera mo.
Ito?
Baka mapitikan tayo.
Ay, hindi naman
Hindi, ano yan? Ay, ano pala yan? Speed limit pala yan.
speed limit naman yan. Hindi naman yan.
Hindi katulad yung nasa mga tulay.
Wala naman nakalagay. Ano lang yan? Yung pinakaano niya. Ah, ito pala. Meron nga sa gilid. Speed limit lang yun. Naikot ba yan?
Hindi.
Hindi, naka dito lang.
Diretso lang.
Malayo pa lang siguro no, na ramdam na no. Pag malapit na no, pipitik no.
Pipitik.
5 minutes. Mega love shout out, Rob Robs.
Ayaw mo na, ayaw magpatid. Shout out, shout out, 4 minutes. Nandito pala yung Kalarobi. Nasa ring road pala tayo, no? Ibig sabihin, ano pala to sa kanila? Exit 1 nga pala, no?
Exit 1.
Ayan na, guys.
Mabuti na silip ko yung ano, message niya, yung comment niya doon.
Nakita ko rin yung kanina yun eh.
<laughs> Hindi ko sinabi kagad sana nakabili na ako.
Eh kung...
Kaya kanina doon eh, wala naman hindi naman nag-ano ang signal ko.
Oo nga doon.
Kaya lang nung nagarilyo ako saka ako sumilip ng mga comments, ay, ano palang ano. Hirap naman i-disappoint ng mga yan kasi minsan lang, <laughs> minsan lang. Buti sana kung laging lumalabas tapos hindi nakakabili, ganun. Tayo naman lagi na.
Malapit na kami. Malapit na sa katotohanan. 3 minutes.
Uy. Lalagpas pa.
May ano dyan ah.
Fresh foods.
Sa unahan.